Mapagpalang hapon sa inyong pong lahat. Pakita ko lang po dito yung kabibi na nakabaon sa bato. Tsaka nga po yan, yung suso na dyan din po galing sa Bulalakaw. Tingnan niyo po yung kabibing yan, nakabaon sa bato. Hindi na lang po natin minarihipit na kunin dahil mababasag po yan pag pinersa natin. Kaya mas magandang nariyan na lang po siya. Magagamit din naman po natin bilang proteksyon pag tayo'y mapaglakbay sa karagatan at pangpaamo sa mga tao. Ayan po. Lunas sa lahat ng mga inggitera, inggitero. Yan po ang tinatawag na kabibi na nakalagay sa bato. Kung pagmamasdan niyo po yung kabibi niya, para siyang lukan. Ito naman po yung Cristalise na may sinag araw na nasa pinakapuno po ng kawayan, sa pinakapuno. Doon po makikita kung kayo pagkakalooban ng mutya sa kawayan, Cristalise. Yun nga lang, kaya po hindi nyo na rin makitang halos Cristalise dahil po nababalot siya ng mga bato, lupa na naging bato. Ito naman po yung lagpasan na dapat magamit tuwing kayo ay magbabiyahe ng malayo.
Ito po, sir, medyo malabo nga lang.
Yan ang pinakang napakagandang pagdating sa lakbayin.
Ito po yung dragon. Kaganda po ng kanyang pinakangkargahan dito ng mutya. Tsaka dito, aakalain ng iba na wala kayong tinataglay na pamproteksyon, pero yun ay sekreto. Ang makakaramdam lang sa inyo ng mga ganyan, yung mga bertudis na mayroong nilalaman ang singsing nyo pero hindi alam nila yung
Pakita po natin ang pagbabalot ha. Para kitang-kita po. Ito po ay may palibre tayo na langis. Yan, okay. Taas na ho, aray.